Nagkabakbakan nga doon sa may mid lane mga lodi, kaya magtatago muna ako dito sa may damo. Sigurado naman ako na may magdepensa dito mga lodi. Kaya kung sino man ang mapapadaan dito, mabibigyan natin mga lodi. Paano kaya ako nakita dito yung Johnson na ito? Binato ako dito ng tornilyo. Kitang kita niya ako eh. Yun, pitas siya. Kaso lang parang mapipitas din ako dito. Turtle fight na naman lodi. Andito ngayon si Argos. Bawasan ko muna yung HP niya para umuwi. May clash man o wala dito sa turtle mga lodi, kapag EXP lane ka ay tumulong ka kahit maging vision man lang sa mga kalaban. Kita ninyo andito si Granger. Oh, yun nakatakas. Kaso pumasok ito yung si Johnson na mag-isa. Akala niya siguro hindi namin siya papalagan. Papalagan ka namin boy. Ayun, nagkaroon tayo ng 180 gold. At na ito nagbibigay pa ito ng maraming bito. Akala mo siguro atrasan ka namin, nag-cooldown na lang mga skill namin, hahabulin ka namin Chang. Eh at ito si Granger pumasok din, kaya ayon, nakakuha kami ng tag-isa ni Alucard. I-push ko na sana itong top lane mga lodi, kaso nawawala si Argos eh, kaya magtago. Ay, nandito pala siya nakatago. Siyempre papalagan natin ito mga lodi. O ano yon? Ano ngayon? Kahit naka-ultimate ka, isang basic basic ka lang dyan lodi, basic basic ka lang. Andyan na yung si Johnson, palag na tayo. Ayun, mapipitas na natin siya mga lodi. Walang nagawa yung Johnson. Sumisigway itong si Argos mga lodi, kaya hindi ko maiwan-iwan itong top lane. O kita nyo naman lodi, o nandyan siya, o nandyan lang siya sa damo-damo eh, lagi lang yan natatago. Kaya pitas ka sa akin lodi. Hanggat hindi ako napipitas ng kasama mo lodi, hindi ka makakasigway. Kukunin ko lang sana itong orange buff mga lodi, kaso pinasok kami ni Argos at lumapit itong si Chang'e. Siyempre si Chang'e ang uunahin natin kasi si Argos naka-ultimate. Hindi natin yan basta-basta mapipitas. Kaya lang ayun, napitas pa rin siya at sobra akong nag-asim dito mga lodi, kaya ako dito kamuntikan pa akong mapitas dito at buti na lang nabigyan pa rin ako. Mukhang magkakapalagan dito sa may blue buff ng kalaban mga lodi. Eh sakto pa naman malapit dito si Granger. Aatakihin ko na sana. Nagre-red yung pin ko mga lodi, kaya uwi na lang sana ako, kaso biglang nag-color green. Kaya yon, pumalag ako sa dalawa. Etong si Layla ang napili ko, sabay flicker out na. At buti nahuli ko si Layla eh, kamuntikan pa tayo. Oops, kamuntikan pa talaga, may flame shot na lumipad. Nakita ko sa mapa na nagkakapalagan dito sa may mid lane mga lodi, kaya pumalag na din ako. Walang ultimate itong si Argos, kaso meron itong si Chang'e at mali pa yung na-target ko. Ayun, pitas tuloy ako lodi. Nag-asim na naman masyado. Kukunin na nga namin itong Lord mga lodi, kaya lang nakita ko nag-transform na si Johnson, kaya mag-vision na muna ako dito sa may blue buff ng kalaban mga lodi. At kapag kasi binangga tayo ng Johnson na ito, mapupunit tayo mga lodi. Ayun, walang tinamaan. At itong si Chang'e ang lumapit. Siyempre pipitasin natin. Lumapit yung mga kasama niya, si Layla ang ating i-target. Kaya lang na-stun ako ni Argos, napitas patuloy ako lodi. At Eto na nga, isa-isa na silang nakakabalagbagan. Pitas na si Argus at itong si Mia gustong tapusin itong si Granger. Pinasok na nga ito ni Alucard, kaya pati Torre dinamay na nila at unti-unti na silang nauubos. Kapag triple kill na itong si Alucard, syempre i-chat ko na ito na nasa bot na lang yung i-push ninyo mga lodi para matapos na. Kung umabot ka nga hanggang dito sa video natin ito mga lodi at hindi ka pa nakapalo ay baka naman. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood.
Victory!